It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Mula sa aking pamilya papunta sa inyong mga tahanan, tanggapin po ninyo ang aking pagbati ng isang maligayang Pasko. In the midst of the joy and celebration of the season, let us take time to renew and rededicate our commitment to better not just our lives, but to make our world more humane and a better place to live. Ngayong araw ng Kapaskuhan, hiling ko na sana ay wala ng gera at ang mundo ay magkasundo-sundo na. Hiling ko na mapawi ang kahirapan at wala ng batang magugutom pa.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Attorney Vic Rodriguez po, muli bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko.
Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.